Simula nung nagkaroon tayo ng Pinoy cover ng mga games, no, ang daming request ang dumating. At isa na nga dito ay ang Dragon Nest. Considering na nilaro ko rin to at ito ang unang MMORPG na nilaro namin together ng girlfriend ko, it holds a special place para sa akin. A second generation fantasy MMORPG, tanda nyo pa ba ang Dragon Nest? Simulan na natin. Ang Dragon Nest ay isang free-to-play fantasy MMORPG developed by Identity, released noong 2010 sa Korea at 2011 naman sa global. I considered it to be a second generation game, no, considering its release date, and also is like the second coming, no, of Ragnarok Online. During its time, isa sa mga bagong features ng Dragon Nest ay ang kanilang non-targeting combat skill system. Kasama na rin dito ay yung skill systems nila within instance dungeons. Take note ha, ito ay sa panahon na uso pa yung tab targeting system mula sa Ragnarok, RF Online, Ran, Cabal, Fly for Fun, at natatandaan ko rin talaga na ang Dragon Nest ay nakilala dahil sa instance dungeon system nito, na also during that time ay bago pa. At dahil nga non-targeting ang combat system ng Dragon Nest, nakilala rin ang kanilang PvP system, which is considered to be nearly completely skill-based. Yes, dito yung mga lower level characters ay may tsansa at kayang talunin yung mga higher level characters just through skill alone. Ngayon, ang kwento ng Dragon Nest ay tungkol sa laban na nangyari between the goddess Althea, ang creator ng Land of Alteria, at ang kanyang evil sister na si Vestinel. Nilason ni Vestinel si Althea at ang tanging antidote lamang sa poison na to ay ang mismong pinanggalingan din ng poison itself, ang Magic Grail ni Vestinel na nawala somewhere in Alteria. Ngayon, ang mga heroes ng Alteria ay kailangang suungin ang buong kalupaan at labanan ang mga masasamang dragon para mahanap ang mga power stones that will enable them to communicate with the sleeping Althea. From here, maaari nilang mahanap ang Grail ni Vestinel, gisingin si Althea at iligtas ang mundo in the process. <laughs> Oh, di ba, lupit? Ang simple lang ng kwento, pero it is the stories and the adventures that happens in between that makes Dragon Nest shine. Let's look at some of its best elements. Una muna ay ang mga classes nito. Merong 10 classes ang Dragon Nest. Ang Warrior, Archer, Sorceress, Cleric, Academic, Kali, Assassin, Lancia, Machina, at ang Vandar. Each except Vandar ay nagbabranch out sa dalawang class and advances up to 2 more class tiers. Each class have their own specialty na kung minsan ang iba ay malakas at potent sa PvP, pero alanganin naman pagdating sa mga instances. Siyempre, may mga classes din na baligtad. Malakas sa mga boss, sa mga instances, pero alanganin sa PvP. Sa pagkakaalala ko, isa sa mga pinakasikat na class ay ang Kali dahil sa napakataas na output damage nito at syempre, ang napakaganda rin nitong character design. Ngayon, hindi lang classes ang highlight ng Dragon Nest, kundi gaya nga ng sinabi natin kanina, memorable ang instances ng Dragon Nest. Compared sa nakasanayang map boss ng RF, RAN o Ragna, ang kaibahan ng isang instances ay hindi lang basta boss o MVP ang kailangan mong matalo Kalabanin at problemahin. Hindi lang basta damage o kung kaya ba ang boss ng stats at equipments ng party nyo. Rather, meron itong mga mechanics na kailangan mong i-fulfill regardless kung ano pa man ang stat ng character mo. This can range from simply dodging an attack mula sa isang boss, fighting minions first, moving objects, or even an interactive one na kailangan mong gawin with your teammates. This is actually a game design, no, na hanggang ngayon ay usong-uso pa rin at gusto pa rin ng maraming players. At pwede rin sabihin, no, na isa ang Dragon Nest sa nagpauso nito since pinauso rin talaga ito ng Warcraft. Anyway, Dragon Nest is a special MMORPG and one of the first MMOs that popularized a lot of mechanics na kahit hanggang ngayon ay ginagamit pa rin ng napakaraming MMOs. Hindi ito kasing tanda ng Ragnarok, RF, Cabal o RAN, pero definitely pwede na itong tawaging isang classic game. Ang laki ng success ng Dragon Nest with 200 million players noong 2013 and 180 million US dollars in terms of revenue. At napakaraming sequels at spin-offs ang nanggaling dito, lalong-lalo na sa mobile platform. Isa to actually sa mga pinakaunang classic games, no, na nagkaroon ng mobile version. At meron din itong manga. Anyway, you can play an official version of this with the Dragon Nest 2 Evolution na kaka-release lang last July 20 this year. It is a cross-platform version ng Dragon Nest where you can play both on PC and on mobile. It's currently published and developed by Level Infinite, a gaming subsidiary ng Tencent Games, which holds a lot, and I mean a lot, of cool game titles tulad ng PUBG Mobile, Tower of Fantasy, Arena of Valor, Honor of Kings, at actually sobrang daming game titles nilang parating. We'll make a video on that, promise. Anyway, there is a big challenge sa ngayon ang Dragon Nest 2 Evolution because of the lag, pero I hope it get fixed soon enough. Ang ganda pa naman ng collaborations nila dito sa Pilipinas with household brands such as the Realme smartphone, <laughs> at ang ganda rin ng kanilang mga pay-to-win costumes. Anyway, there is that. Ang Dragon Nest ay isang classic game whose elements ay makikita mo pa rin kahit sa mga modern MMOs. There is a reason bakit meron pa rin itong loyal at solid na following as an MMO. Sana may natutunan at nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of this video at ano pang mga future videos ang gusto nyo mapanood dito sa ating channel. I am Shinboo with a one for an eye. As always, lahat kayong gamers, mabuhay!